Loonie, nagulat sa resulta ng laban ni Ban vs Manda Baliw sa Isabuhay. Nagtaka sila kung bakit 5-0 ang boto ng hurado. Hindi na-impress si Loonie sa performance ni Ban. Tara, himayin natin yan, mga bro.
Nanalo dito? Tingnan nga natin.
Alam ko si Ban yata yun.
Si Ban?
Second side 14. Ban vs Manda Baliw, mag-iayos pang beses para sa kanila pareho at para sa laban na yun.
Para, ngayon sa akin parang panalo si Manda.
Sana na-enjoy niyo lahat.
Ang grabe yung oras.
Panalo at makakaharap ang mananalo sa Cripply vs MP3. Boto ng Hurado, 5-0. Mag-iay tayo lahat para kay Ban.
Oh, 5-0.
5-0. Aray.
Anong nangyari dun?
Na-enjoy niyo lahat. Panalo!
Baka dahil ano, overtime, halos 5 minutes, ano no?
Overtime. Pero sa akin kasi hindi ko ramdam yung overtime ni Manda.
4 minutes. Ni Manda.
Kaso kasi meron din lang din siyang delivery na parang climax na parang tapos pero hindi pa pala tapos.
Oo.
Doon siguro nahahalata na sino kaya judge?
Ano kayang basehan nito? Ba't 5-0?
Parang ang ano, <laughs> ang wild naman nun parang.
Oo.
What's up, mga bro? Welcome sa isa na namang matinding himayan ng FlipTop Battles. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kontrobersyal na breakdown ni Loonie at Yuridope sa Ban vs Manda Baliw. Isa sa mga pinaka nakakagulantang na resulta sa Isabuhay 2025. Isang clean sweep 5-0 decision pabor kay Ban. Pero bakit nga ba tila hindi satisfied ang dalawa sa performance ni Ban? At bakit ang dami ring fans na confused sa naging resulta? Let's dig in, mga bro. Una sa lahat, mahalagang i-frame ang laban na ito. Si Ban, galing sa lower bracket, Joker represent underdog by default. Si Manda Baliw, kilala na from RBL at Sunugan. At ilang taon na din sa FlipTop. Kilalang Joker, kilala sa grit, presence at delivery. Isa sa mga pinaka-anticipated battle sa Isabuhay dahil clash ito ng raw comedy bars at unorthodox aggression. Pero ang resulta, 5-0. Unanimous decision pabor kay Ban at doon nagulat si Loonie. Sa latest Break It Down episode, halatang dissatisfied sina Loonie at Yuridope sa performance ni Ban. Hindi sila nabighani, lalo na sa second at third round ni Ban na tinawag nilang hilaw, may kahinaan sa delivery at kulang sa impact. May comment pa nga si Yuridope na parang nangangapa pa siya dito. May tinetry pero hindi klaro kung saan papunta. At sinabi pa nga ni Yuridope na masyadong makalat ang third round ni Ban. Makikita mong hindi lang ito surface level take. Bilang mga batikang writer, na-sense nila ang stylistic experimentation ni Ban na hindi fully developed. Pero teka, para sa mga tunay na analyst, dapat fair tayo. Baka nga naman first time nila mapanood si Ban, kaya posible rin na walang full context sa growth niya. Okay, breakdown natin ang mga rounds ni Ban. Round 1. Consensus ng fans at analysts. Dito pinakamatindi si Ban. Intricate rhyming, controlled setup, punch rhythm. Parang sinadyang ilagay lahat ng bala niya sa first round. Pero from there, downhill na. Round 2. Ang issue dito, mid-pacing, corny transition, at sloppy execution. Sabi ng ibang fans, hindi nila magets bakit may nagsasabing body bag si Manda Baliw dito. Nagkaroon ng momentum si Manda, mas buo ang delivery at tumatak ang linya niya Nakiklik sa lahat, parang remote na universal. Round 3, dito talaga nagka-problema si Ban. Yung linya niya na "Ako ang unang magkakampiyon ng hindi sinasadya," tumunog sa crowd, pero sa analyst at fans ay divided. Kasi ang ender ni Ban sa round 2 at round 3 ay niline mark niya lang yung linya kay Sixth Threat at EJ Power. Room shaker ba talaga yon o underdog effect lang? Meanwhile, si Manda Baliw, clear and confident, may bigat sa mga simpleng linya. Basahin natin yung mga komento ng mga fans. Sabi ng isa, "Cringy yung third round ni Ban. Ang haba ng self-bash, walang proper closer." Sunod na fans, "Si Manda lamang sa cadence, habang si Ban, puro setup, walang landing." Sunod na fans, "Okay lang sana kung 3-2 kay Ban, pero 5-0, that's wild."
Parang ang ano, <laughs> ang wild naman nun parang.
So ang tanong natin, mga bro, paano naging 5-0 kung ang daming flaws ni Ban? Okay, tingnan natin isa-isa. Theory number 1, underdog effect. Sinabi na ni Shehyee noon, kapag mababa expectation sa'yo, mas madali ka makakaangat sa crowd at judges. Si Ban, bilang joker at comic art, hindi inaasahang lalaban ng seryoso. Kaya kahit average performance, tumaas ang value dahil sa sinasabing gulat factor. Theory number 2, judging bias towards complexity. Pwede rin na ang intricate rhyming and layering ni Ban ay mas na-appreciate ng judges kaysa kay Manda na mas diretso ang approach. Kumbaga, nag-resonate sa judges kahit hindi sa general audience. Theory number 3, Manda's flatline. Aminin natin, di rin ito ang best version ni Manda. Kahit may delivery at clarity, kulang sa memorability. Sinabi na rin ni Manda Baliw nung nag-guest siya sa Break It Down ni Loonie na hindi din siya ganong nagandahan sa mga linya niya dahil may tinatry siyang iba at hindi kumonekta ito sa mga fans. Anyway, ano pa man ang mga komento ng mga tao dito sa laban na ito, sa dulo, panalo pa rin si Ban sa record. Pero bilang analyst, dapat nating tanungin, was this performance convincing? Did Ban deserve the sweep? Ang dami nagsasabi na kung ito ang Ban na lalaban kay Cripli, delikado siya. Kasi kung hilaw pa siya rito, baka kainin siya ng veteran MC na may full arsenal. Ang pinaka-inaabangan pa dito, nag-experiment ba si Ban dito bilang paghahanda kay Cripli? Ang kaso lang, mga bro, naglaban na si Ban at Cripli sa gubat at nanalo si Ban sa laban at naging boto ay 4-3 para kay Ban. Isang laban na aabangan natin at hihimayin ulit para makita natin kung anong naging performance ng dalawa. Pero kung kayo ang tatanungin, mga bro, deserve ba ang 5-0 ni Ban laban kay Manda Baliw? Comment down below. Gusto kong marinig ang mga opinion nyo. Lalo na kung isa kang hardcore FlipTop fans na sinusubaybayan ang evolution ng bawat MC. At syempre, kung gusto mo pa ng ganitong lalim ng analyst, don't forget to like, subscribe, at i-share ito sa mga tropa mong battle rap fans. Marami pa tayong hihimayin. See you sa next video natin, mga bro. Peace out.